Ay be, napatawag nga pala yung kaibigan ko.
Ha? Sinong kaibigan?
Sa Dubai, eh nangangailangan daw sila ng driver. Eh ang sabi eh direct visa daw kaya madaling umalis eh. Eh sana eh payagan mo ako.
Direct visa, aalis ka?
Oo.
Alam mo naman yung bunso mo eh, ikaw lagi ang hinahanap. Tapos aalis ka pa?
Ikaw lang yata ang naghahanap eh.
Eh syempre, kasama na rin ako doon. Alam mo namang di ko kayang malayo ka.
Eh, para naman makaangat-angat tayo sa buhay at yung dalawang anak natin ay lumalaki na, nag-aaral na. Yan nga ba'y sinasabi ko sa'yo eh. Sinasanay mo kasi sarili mo. Parang ayaw mo yata akong mawala sa paningin mo eh.
Eh kasi nga, hindi ko talaga kaya na malayo ka.
Kaya mahirap itong sitwasyon na ito eh. Hindi mo kayang alang kutingting. Kaya halimbawa namang maalis ako eh, pwede naman video call tapos sa C R.
Alam mo naman na yun, be. Kailangan araw-araw, gabi-gabi. Tapos aalis ka pa.
Nako, parang ayaw mo talagang mawala ako sa'yo eh. Yan talaga yung hinahanap-hanap mo eh.
Makakaraos din naman tayo kahit paano. Eh, paano naman ako pagka wala ka? Paano ako makakatulog sa gabi? Paano pagka giniginawa ko? Paano ako magpapainit?
Eh hindi talaga kakayanin yan sa hilig mo na yan. Yan talagang hindi mawala sa isip-isip mo eh. Yung pagkatao mo na yan eh, nako. Eh sobra-sobra ka naman talaga.
Eh bakit? Pagka umalis ba, hindi mo ako mamimiss?
Eh mamimi siyempre, pero yung mga ganyan eh. Araw-araw ba naman eh. Gusto mo magpahinga ng katawan ko naman. Talagang iba ka talaga eh. Napagkahilig-hilig mo talaga eh.
Eh be, isipin mo na lang, dun sa abroad, ikaw ang driver. Eh pagka andito ka sa Pilipinas, uupo ka lang, ako na bahalang mag-drive.
Eh yun nga tayo eh. Gusto ko nang magpahinga yung katawan ko, parang matutuyo na eh.
Diyos ko naman, be.
Gusto ko ma-relax-relax.
Gusto mo ba talagang umalis?
Dapat, oo, dapat payagan mo na ako. Mm? Para ma-relax-relax na may katawan ko. Nahihirapan na din ako eh. Sobra ka na din talaga eh.
Hindi yan, be. Kaya mo, bibigyan na lang kita ng day off kaysa umalis ka.
Teyop, teyop. Payagan mo na ako, be, kahit makaisang taon man lang.
Hindi ko talaga kaya, be. Ah? Huwag ka nang umalis.
Nang makapagpahinga na may katawan ko, be. Grabe ka talaga. Natutuyo na eh. Sa araw-araw ba naman eh. Ala nang sustansya. Laging nalabas eh.
Alam mo, be, kulang ka lang sa balot. Hayaan mo mamaya at bibilang kita. Para yung tuhod mo eh, hindi man lambot.
Naku, eh, naaawa na sa katawan ko, be. Payagan mo naman ako kahit mga isang taon lang, be. Para naman marelax-relax ang katawan ko, be.
Ako na bahala, be. Mamasahin kita mamaya.
Naku, iba na may masahe mo na yan. Tapos eh, iba na naman may mangyayari. Hindi na pagkahilig-hilig mo eh. Ano, papayagan mo ba ako, be?
Hindi nga. Isang taon. Hindi ko talaga kaya.
Eh, hindi mo talaga kaya. Sa hilig mo na yan, be. Eh, wala tayong magagawa kung ganyan. Eh, sitwasyon natin talaga na yan eh. Wala talagang mangyayari. Sinanay mo kasi sarili mo ng ganyan eh. Ano?
Wag na, wag ka nang umalis. Hindi ko talaga kaya. Tama na.
O siya. At, uh,
Sige na, wag ka nang mag-isip. Ako na bahala. Huwag ka nang umalis. Sige na.